Alright, ayan, magandang umaga po sa lahat mga idol. At ito, nandito na kami ngayon sa laot. At nakaarya na yung ating lambat. So, thunderstorm po dyan sa gawin na yan. Ayan. At medyo nakakatakot kanina dahil yung kidlat ay naramdaman natin. So, buti na lang hindi, hindi siya nagtuloy. Ayan, hihila na po tayo niyan. Hindi tayo agad nakapag-shoot dahil nga inabot tayo ng malakas na ulan. Ayan, malalaman natin kung ano yung laman tong spot na to. Bagong spot na naman tong pinunta natin. Nandito tayo sa kalautan. Mga kasama namin dito yung mga bubo. Ang dami nila nakapaligid sa atin. Right, yan. Nandito tayo sa tapat ng B R C, Napa-area. At wala. <laughs> Piraso na naman yung kuha natin.
Yun lang, piraso lang.
Ayan, no, testing tayo sa pangalawa. Wala palang laman dito. Ayan, makakulimlim yung kapaligiran dito sa laot. Umaambon-ambon pa. Pero sa gilid ay maganda naman yung panahon, maaliwalas dito lang sa laot. Ayan, oh, maulap. Ayan, sa bandang taas natin sa kalautan ay maraming bangka. Ayan, yan, pupuntahan natin ngayon. Doon tayo magso-survey. So ayan, nagsa-survey na tayo. Ayan, shoutout dito sa crew nitong bangkang pangalimasag, yung bubo.
Shout out sa inyo mga boss.
Ayan, shoutout sa inyo mga idol. Ayan, sana makarami kayo. Dito naman tayo sa bangka ng Tagalimay.
Ayan ang mga kasama natin dito, bangka ng Tagalimay at mga bubo, mga pang-alimasag. Ayan. So ito pala yung mga idol natin na nagdaan sa atin kanina. Ayan, shoutout sa crew ng Lord Nathaniel na to. Ayan o.
Ako kaya? Sa laot? Ay, binalik nyo doon?
Ayan, pan pantaksay din sila.
Shout out sa Lord Nathaniel.
Ayan, shoutout sa inyo mga idol. Ito, mag-asawa namang Tagalimay ito, katatapos lang mag-arya. Ayan, ayan sila. Naninimbog na. Alright, dito magsasurvey tayo.
Ayan, shout out sa inyo.
Ayan, shoutout dito sa dalawang couples na to.
<laughs> Kahapon ba nakahuli kayo?
Mga idol natin.
Wala.
Magkatuwang din silang naghahanap buhay.
Wala din kami kahapon.
Sanggang dikit din sila kapares namin.
Prince Iyo.
Ayan, shoutout sa crew ng Prince Eon. So, panaksay din po yung dala nila, kaya sinosurveyan natin sila. Halos araw-araw din namin silang nakakasalamuha dito sa laot. Napakasipag po ng mag-asawa na yan. Ayan, marami na kami nag-iikot dito. Kapares namin, nagsosurvey din sila. So sana makakita tayo ng may magandang kawan. Para lahat kami nandito eh makapag-arya na at magkaroon ng magandang huli. So mamaya na lang mga idol at umuulan. Ayan, hindi tayo nakakapote dahil ambon pa lang. Kanina nakakapote tayo dahil nananakbo pa lang tayo kanina at nag-aarya. Pero sa paghihila ay inubad natin to dahil sa gabal. Alright, pangalawang area mga idol.
Ayan, time check, it's now seven fifty-six in the morning. At meron kaming na-surveyan dito na nakakuha na ng pailan-ilan. So sana meron na. Bigyan na tayo ng huli dito. Ayan, taga sa amin yun, na-surveyan namin dito. At unti-unti na kaming dumadaan sa spot na to. Meron dalawang bangka na nakaarya dito. Ayan, marami kaming sabay-sabay na sa pag-aryaan. Apat yata kami. Sana may makuha kami dito. Ayan, lumalakas na naman si Haing Salatan. Ayan sila yung nasurveyan natin dito. Alright yan mga idol, wala tayong inaksayang sandali. Pagkatapos namin maghila ay nakapag-arya kami kaagad para sa pangatlong, ay pang, pangatlong area, tama. Kasi kinampayan kami itong katabi naming bangka. Ang ganda na ng kuha nila. So sana umabot tayo. Ayan. Yung nakuha namin kanina ang pangalawang area, ayan, nandiyan sa unahan, papakita ko sa inyo. Walang lambat dito sa ano natin dahil naka-area na. Ayan, papakita ko na. Ayan, nadagdagan naman yung pirasong huli natin kanina. Ayan, oh. So sana madagdagan pa sila. Ang gaganda pa naman ng mga taksay natin, may halong malalaki. Bali, yan yung bangkang kumampay sa atin. Ayan din yung kasabayan namin nag-arya kanina. Ayan, ang ganda ng tinga nila, nanananggal sila. Ayan. Shout out kila Benji. Alright mga idol, Uwi na tayo. Tapos na kami maghila. Hindi tayo sumakses sa pangatlong area natin. Isang pirasong malaway lang yung nakuha namin. Ayan, pagdating sa barahan, ipapakita ko sa inyo yung nakuha nating mga huli sa tatlong area. Bale, sa pangatlong area natin ay isang piraso lang yung nadagdag. Ay, eto na tayo sa barahan.
May isda kayo kuya, pwede makahuli. Ay, ala, konti lang eh.
At ito yung ating, asan na? Kinuha. Ayan. Tatlong area. So, isang piraso lang yung nadagdag dun sa una at pangalawang area natin.
Thank you.
Ayan, itong ulam.
Thank you.
Okay. Ayan mga idol. So, pwede na rin. Meron na rin tayong pambili ng gasolina.
Ah, ganyan lang yung isda niyo.
Grabe. Napalaban na naman tayo sa malakas na agos. So, okay na yan kaysa wala. Makakabili tayo ng gasolina at may chance pa tayong makalaot para bukas. Try lang ng try. Ayan, kung bago ka po sa aming munting channel at gusto mo mga fishing content na aming ina-upload, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong aming video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming ina-upload. So bye for now. Thanks for watching and see you to our next video. Thank you. Bye-bye!